Sinaunang haliging bakal, isa sa mga pangunahing atraksyon ng kabisera ng India.
Ang haligi ay ginawa 1,600 taon na ang nakalipas. Ngunit hindi ito kalawangin.
Paano nakuha ng mga sinaunang metallurgist ang hindi kinakalawang na haluang metal 16 na siglo na ang nakalilipas ay isang misteryo. Ibubunyag namin ang lihim ng sinaunang hindi kinakalawang na asero. Rusya, isang pamatok militar sa baybayin ng Baltic Sea. Itinayo noong ika-19 na siglo.
Sa labas, ang baterya ng baril ay protektado ng makakapal na piraso ng bakal.
Ang metal ay palaging nakalantad sa dagat at ulan. Ngunit hindi ito kinakalawang. Bagamat nasa napakahirap na kalagayan para sa metal. Karaniwan, ang mga letra sa mga produktong metal ay ginawa na nakatusok habang nilulutong. Mas madali ito kaysa mag-ukit sa matigas na bakal sa kalaunan.
Ang inskripsyon sa haligi sa Delhi ay peke. Ito ay ginawa noong huli. Ang bakal na haligi sa India at ang hukbong militar na kuta sa Russia ay gawa sa parehong bakal, gamit ang parehong teknolohiya sa parehong panahon. Sa ika-19 na siglo.
Tama ang pagtukoy sa petsa ng pagkakatayo ng kuta.
At ang haligi ng bakal ng bakal ay iniuugnay sa isang edad na isang kalahating milenyo. Ito ang lihim ng sinaunang teknolohiya ng hindi kinakalawang na bakal.